Morning mga kapistol. Magandang umagang maulan. Bali ngayon ang for today's video natin. Yan, may pinto tayo dito. Pero bagong lahat, hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe at pakipindot mo rin ang bell icon para like ang update sa ating mga bago pang i-upload na video. At kung may tanong ka, paki-comment mo lang yan sa baba at mag-iwan ka rin ng like at intro muna tayo mga kapistol. Ang kakabitan natin ay ito yung kinabit kong panarana, yan. Inara. Ito yung dating pinto ng bahay na ito. Bali, ang pinalitan lang dito yung hamba niya. Tapos yung pinto ito na rin. Ang doorknob niya ay inalis ko na. Ang dating nakapasok dito. Sa loob yan. Oh. Butas yan eh. Yan ang laki oh. Tapos ang ilalagay natin ngayong doorknob. Saan ba yun? Ay ito. Ito ang ipapalit natin. Bali ito kasi pag magsusukat kayo ng doorknob lagi, kung plain siya, kung wala siyang ah, inalisan ng doorknob, lagi ang gagawin nyo, mula doon sa ilalim, sasabit nyo yung metro hanggang dito sa ibabaw, one meter. Tapos mula dito sa tabi ay six centimeters. Yun ang center niya. Bali ngayon ay inusod ko to. Yan. Inusod ko siya dahil wala sa, andito siya layo niya eh. Malayo siya. Kaya ginawa ko sa six centimeters. Ito. Bali ito may guhit tayo. Napapansin nyo ba to? Yan. Yan o. six centimeters mula doon sa guhit na yun. O. Yan. Yun ang center noon. Tapos one meter. Bali, in-adjust ko siya para tumama doon sa one sa ano niya, sa six inches. Ah, six centimeters. Yan. Itong likod ay bubutasan pa natin. No? Pakikita ko sa inyo. Hindi natin magagamit yung ating pambutas dahil may wala na kasi ito sa ano, sa line niya. Bali, nakabitan natin, tignan niyo. Sa pisapin lang siya ng kahoy. Ah, masilya na lang ito. Ito kasi yung dati nilang ano, yung nakabaw na malaki. Doorknob nila. Pero ito okay na, nakasara na. Yan, double lock siya.
Okay na. May dalawang butas niya. Ito yung sa double lock niya. May susya nito, wala ito. Na lang siya. Okay na. Okay na ito. Tapos, magkakabit tayo ng P P R sa sunod natin.